Alam nyo ba kung bakit pumutok ang kontrobersiya o investigasyon dito sa flood control? Kung may idea kayo, well, good thing kung magkaparehas tayo ng iniisip. Again, uulitin ko, iniisip, no? So, it's just a theory. So, opinion lang natin ito, but balansehin natin yung opinion nyo sa opinion ko. Ako kasi, ang nakikita kong dahilan kung bakit pumutok ang issue ng flood control ay dahil po hindi itinuloy ang impeachment kay Sara Duterte. So, sa palagay ko, si BBM umaasa na si Chiz ay aayon, no, sa kanya. Kumbaga, sasakay sa kanyang alon. So, opinion ko lang yan ha, sa pananaw ko. But unfortunately, si Chiz ay nagpatangay sa alon ni Sara. No? So, hindi natin alam. No? Probably, sa ibang topic, i-discuss ko yung palagay ko rin. Kung bakit si Chiz ay nagpatangay kay Sara. No? Now, syempre, i-deny ni Chiz yan. Sasabihin niya, wala siyang pinapanigan whatsoever, no? But again, this is a political move, no? Lahat yung nangyari na yan ay political move yan. So, nung hindi inaksyonan ni Chiz o ng Senado ang impeachment case against Sara Duterte, pagpapakita ito, no, ng malaking banta. Kasi before pa man yung 2022 election, sinabi ko na na may malaking banta, no, kay Bongbong Marcos kapag after ng election at hindi nakalusot yung kanyang mga manok. So, yun nga, nangyari. Ngayon, itong si Chiz, dahil sa hindi niya pag-aksyon, sa tingin ko, biglang pinasabog ni BBM yung flood control, yung investigasyon. Now, sasabihin nyo, oh, dadamay yung pinsan niya. Bakit naman kailangan niyang pasabugin yan? Madadamay sila. Meron po kasing tayong tinatawag na damage control.
Opo, no? So, kung alam ninyo yung flood control, meron ding damage control. So, eto ngayon si BBM, sa opinion ko ha. So, syempre mahirap magsabi na fact, no? Itong sinasabi ko. Itong aking opinion ay batay lang sa aking nakikita. Di ba? So, ang ginawa ni Bongbong Marcos, mga kaibigan, ay para makontrol niya ang damage, no? At hindi ito ma-point out sa kanila, ginawa niyang ICI, no? So kaya itong mga mambabatas, no, gusto nilang ang ICI ay maging independent. Kasi at the end of the day, still, yung ICI is a prerogative ng executive, no? So kung magfo-fall yan sa doorstep ni BBM, definitely, alam nyo na mangyayari. Papayag ba si BBM na imbestigahan siya ng mga tao o ng komisyon na siya mismo ang nakaisip? Kaya kung titingnan po ninyo, damage control, si Zaldy Co hindi natin makuha, no? Si Zaldy Co, sa palagay ko, in another topic siguro, pero bigyan ko lang kayong pahapyaw, eh, baka uuwi yan when everything settled na. Yung kanyang, syempre, yung mga, di ba? Yung mga sinasabing ninenok niya, pagka na-safety niya muna. So, and later on, later part, kasi itong tutumbukin itong aking discussion sa inyo, eh, sa 2028 kasi, no, eh, puposisyon, no, itong kampo. Kailangan kabig pa rin nung kampo ni Marcos yung lulusot, di ba? Now, dahil hindi sumunod, balik muna tayo kay Chiz, dahil hindi siya sumunod, laglag sila ngayon. Sino ngayon ang patutungkulan ng flood control? Ang tinitira ngayon si Bong Go, di ba? Si Chiz, di ba? O si Jinggoy na ayaw din magkaroon ng, di ba? Si Joel ayaw nila magkaroon ng ika nga impeachment, no? So tinamaan sila. Eh naman ay fact, no? Talagang lumalabas ang mga pangalan nila. However, hindi ko ginawa itong komento na to para sabihin na inosente sila, di ba? So, alam ni Bongbong Marcos na lahat ng tao sa gobyerno may bahid, di ba? Pag sa isip ni Marcos, okay, may bahid kami, may bahid din kayo, kaya lang, sinong in control? No? So, sa opinion ko, si BBM kasi, magaling siyang magpa-inosente.
Okay? Hindi ito pagtira kay Bongbong Marcos kasi mas okay na sa akin. Ako talaga, ever since, di ba? Alam niyo naman na hindi ako Marcos, hindi ako Duterte. Lalong-lalong hindi ako Duterte. Kasi ang prinsipyo ko, nagkagulo itong bansa, nasira itong maayos na takbo ng bansa natin because of the Duterte. Ngayon, going back, si Bongbong Marcos, eh, alam niya kasi, no, nararamdaman ko na alam niya na kapag nakabalik ang Sara Duterte, may posibilidad na yung nanay niyang 80 anyos, kaladkarin ni Sara sa kulungan. Diba? Magna 90 na ba? Well, sa tingin ko hindi maaawa yan eh. Sa tingin ko hindi ko sinasabing ganon. Maaring maawa siya para gamitin niyang propaganda na hindi siya katulad ni Bongbong. Pero worst case scenario, sasaktan niya talaga itong mga Marcos kahit humarang si Imee. No? So itong si Sara, pag nakabalik yan, may possibility na madali lahat yung kanilang mga kaso sa ill-gotten wealth. Bubuhayin ni Sara yan. So kinakatakot yan ni Bongbong. Now, ano naman ngayon ang mangyayari dahil binulgar na itong flood control? So, dinamage control niya yung pagdating sa part ni Martin. Technically, sa tingin ko, hindi na si Martin ang magiging pambato ni Bongbong sa 2028. Sa tingin ko kasi kahit i-damage control niya yan, kung yung labanan sa eleksyon ay magiging parehas, opinion ko kung yung makina ay magiging parehas, hindi makakalusot si Martin. So, ang nakikita ko dito, kung magiging parehas ang labanan, ilalabas sa banga, ilalabas sa baul itong si Madam Liza, no? Yan ang isa sa nakikita ko. Or, ang pwede niya pagpilian, si Liza or si Imee. Kasi kapatid pa rin yan, no? Kahit anong sabihin nyo, blood is always thicker than water. So, ako, ang tingin ko talaga, nilalaro ng Marcos itong mga Duterte. Opinion ko yan, di ba? Although sila yung nagsasama dyan, eh, hindi natin alam kung totoo ba, di ba? Eh si Imee ba, pag nakita niyang tinitiris yung kapatid niya ni Sara, tingin niyo ba Inday pa rin? Di ba? Hindi mo siya magkaano-ano. Di ba? Ngayon, nakikita ko rin na si Sara, Wala rin niyang pakialam kay Imee. Ano sasabihin mong magkaibigan sila? Pagka nagawa yan na nakabalik, ha? Sa opinion ko ha, wala yan. Kasi sinaktan yung tatay namin eh. Di ba? Sasabihin nila lahat ngayon na hindi namin gagawin to, hindi yan, hindi ano. Pero maggagantihan talaga yan. Gaganti talaga yan. At siyempre, lahat ng nagamit ng Marcos para i-persecute ng Duterte, babalikan ng mga Duterte yan. Diba? So, ako nakikita ko magiging magulong bansa natin pag Duterte. Kasi mag-aaway sila eh. Ngayon, itong estilo na to ng Marcos, eh, nagiging mabait siya ngayon sa mga Pink. Kasi napakatalino ni Bongbong eh. He looks innocent, no? He looks innocent. Parang wala akong kasalanan dyan. Ito lang ako, di ba? Tatrabaho lang ako. Ako pa nagbulgar. So, nagka-calm down ng tao. Kina-calm down niya yan kasi he knows to himself ever since na ang Pink o ang Dilawan, hindi yan papabor sa Duterte dahil napaka-asshole. I'm sorry for the word. Di ba? Napakagago ang ginawa nila sa Dilawan. So, ginago kasi ni Digong eh. Alam mo, ang pinaka-worst na nagawa ni Digong, yung binaboy niya yung unang oposisyon. Di ba? Binaboy niya. Kaya, hindi niya mahatak eh. Well, ako, ito sa tingin ko, ito, opinion ko lang din to ha. Yung sinasabi niyo noon na Dilawan o Pinklawan na si Rowena Guanzon, matalino yan. So, she knows na, teka muna, palaos na Duterte, nasa dahig na nga eh. Alam niya rin ang pupuntahan niya. So, nakikiride on ngayon siya doon sa mga suporta ng mga trolls ng mga Duterte o ng mga vloggers, di ba? Nakikinabang. Di ba? Gamitan yan eh. Kailangan mong mamulitika kasi kung di ka marunong mamulitika, talo ka. Now, itong flood control na to, mga kaibigan, ano to eh, stern warning ito na sige, meron ulit attempt. Ha? Ito opinion ko lang ha. Magkakaroon ulit ng attempt na buhayin ang impeachment. Diba? It's either patayin ng korte yan. Pag pinatay ng korte yan, mga kaibigan, lahat ng desisyon ng korte, ito opinion ko lang to, ha? Lahat ng kung sino nakaupo dyan sa Korte Suprema, pag pinalitan ng mga appointee ni Bongbong lahat yan, babaliin lahat yon. So, definitely, para hindi mabali yung ibang mga ginawa mo, alam ba, siyempre, hindi natin masabi kung may katiwalian din sa hudikatura, di ba? Kung may mga desisyon doon na nagkabayaran din, lahat yon Babaliin ni Bongbong, ng appointee ni Bongbong. Yan ang possibility na pwede mangyari. Sige, hindi nyo i-reverse yung hatol nyo na hindi pwedeng pakialaman ng Korte Suprema dahil sole power ng Senate ang impeachment. Hindi nyo, halimbawa, with finality nyo yan, yayariin kayo. Di ba? Yung mga desisyon nyo, i-reverse ng susunod na uupo. So, ganun talaga eh, mga kaibigan, no? So, may mga option kasi sana tayo na makabubuti sa atin. Kaso, ang Pilipino kasi, mga kababayan natin eh, kung sino yung matino dito sa Pilipinas, yun ang masama. 'Di ba? Can you just imagine, sabihin mo Leni Robredo, sa tawagin ka ng tao, boba, lutang, tanga, bobo, di ba? Lahat ng ano mo, matino yun ha. Isipin mo, yung nagsusumigaw na katotohanan, walang ninakaw si Leni. Kahit si Mar, wala namang ninakaw, walang kaso. Si Noynoy, di ba? Ang nakakatawa sa mga Pilipino, napakadaling utuin. Konting sway lang dun sa comment section, akala nila yun na yung katotohanan. Tingnan nyo, di ba? Hanggang ngayon, kapag nagbabanggaan yung kadiliman at kasamaan, di ba? Ang huling sangkalan nila, Kakampink. Ang bato nila ng putik, yung dilawan. So, para sa akin, eh, lipas na tayo dun sa puntong dilawan o pinklawan eh. Lipas na tayo dun kasi parang gasgas na masyado, dinungisan na masyado. Yung point of view ko dito, ang masaya nito, yung darating na 2028 election. Di ba? Kung yung mga Amerikano may kasabihan na whoever controls the sky, controls the game. Di ba? Pagka sino daw ang naghahawak ng kalangitan, yan ang mananalo. Di ba? Kasi bomber nga sila eh. Ngayon, itong ating eleksyon, whoever controls COMELEC, well, hindi ko sinasabi na sacred truth or sacred facts na itong aking opinion. Di ba? Ako, maniniwala ako matindi ang pressure kung talagang may naglalabanan dyan sa pagkontrol ng COMELEC. Kasi, mga kaibigan, remember, Yung pondo natin, dinoble, no, ni Duterte, no? Actually, more than double. From 3.4, ginawa niya 6.7, di ngayon iniwanan niya yung 13 trillion. Doon pa lang yun, ha? Sa pondo pa lang. Ha? E paano yung kung totoo, ha? Siyempre, hindi naman tayo nagsasabi na involved sila sa smuggling. Di ba? Noong panahon ni Digong. Smuggling, napakalaking pera noon. Lahat, ipasok mo, shabu, illegal na mga kontrabando, lahat. Di ba? Yun yung mga sinasabi dyan sa Quadcom hearing na pagririnig natin. Wala pa yung mga confidential funds ni Sara, pati yung mga pondo na sa mga anak ni Digong. So, palakihan ng pera yan. Kasi si Digong, matalino din yun. Alam niya na manggagago siya. Kaya kailangan lubos-lubusin niya. Dahil alam niya na there will be a time of reckoning. So, ito yung lagi niya binabanggit na reckoning. Di ba? Kaya paramihan ngayon ng pondo. Yung nangyayari ngayon, ang kumikita, propagandista. Kung sino ang may pinakamaraming propagandista dito sa social media at sa media. Kita nyo, may mga professional, magagaling, di ba? May mga pangalan, di ba? Kanya-kanya yan eh. Tingnan nyo, bakit maninindigan yung mga yan, di ba? Dati naman ang media eh, hindi yan nag-i-stand eh. For truth lang yan. Pero kung titingnan mo ngayon, bias na obviously, na may mali na nga doon sa sinasabi, ipagtatanggol pa. Di ba? May mali na nga doon sa nangyayari, eh, namimili, di ba? Kumbaga, mas pinipili pa ng taga-media yung alam niya na hindi dapat. And may media na talagang ang gustong gawin ay banatan yung nananahimik, yung pinklawan. Kasi gusto nila sangkalan yun eh. Di ba? Kaya itong, kahit papaano, itong mga puwersa ng Marcos, hindi masyadong umuupak sa pink, sa dilawan. Kasi alam nila na the enemy of my enemy is my friend. Di ba? Eh tinitira sila eh, nagtirahan sila. So pareha sila ngayon. The enemy of my enemy is my friend. However, mga kaibigan, eh si Marcos, isa lang siyang may kasalanan. Marcos lang ang pangalan na may kasalanan. Pero itong Duterte, ang dami niyang ginawa eh. Diba? Oh, pambababoy, paninira, lahat. So maraming kalaban ng pink na nandyan sa Duterte. Yung mga vloggers, yung mga paninira, pambabastos, pambabalahura, lahat yan eh. Kailangan pagbayaran. So hindi mauuto nitong nitong mga DDS ang pink. In fact, sila ang inuuto ni Rowena Guanzon. Di ba? Eh, I mean, opinion ko yan, di ba? Baka magalit siya, di ba? Eh, yun nakikita ko eh. Si Rowena Guanzon, mautak yan. Siyempre, hindi niya sasabihin na inuuto niya yung mga DDS. Later on, babaliktad yan. Magulat na lang sila, di ba? So, dinadrive niya yan kasi if you cannot beat them, join them. So, gaguhan yan eh. Tingnan mo si Imee. Obvious na obvious, kadugo mismo ni Bongbong. Di ba? Pumapanig sa Duterte. Kung sinong mga matalinong matching, yan ang pag-aralan nyo. Di ba? If you can't beat them, join them. Di ba? Eh, alam nila ang Duterte eh. Alam nyo, yung digong lang ang may asim eh. Eh, wala na. Di ba? Itong mga anak, mga ano eh, impulsive yan eh. Alam nila eh. Na, oh, hindi mo mauuto yan kapag hindi mo mapapatahimik yan. Atakihin ka niya kasi mga ano yan eh, mga barking, mga ano sila eh, aggressive dogs. Di ba? Kumbaga, sa ano, sa treat, sa ang tawag nito, sa lahi ng ugali ng mga aso, talagang ano yan, aggressive yung mga yan. So, anong gagawin mo? Uutuin mo. Kasi kung hindi mo utuin, hindi sila magbe-behave. Di ba? Kaya ginagawa nitong ano, Imee, hagisan ng buto, di ba? Kunyari, nitira niya si kuya, yung kapatid niya. Di ba? Ganon dito si ano, si Rowena Guanzon, di ba? Kunyari, nitira niya na yung mga pink, di ba? Siyempre, kailangan mag-extra mile sila dyan sa lahat ng effort na yan para magawa nila. So, again, kung may flood, going back, bakit pumutok ang flood control? Eh, dahil yan sa hindi pagpapa-impeach kay Sara Duterte. Di ba? So, yan ngayon lahat yan. Ngayon, yung ibang issue na natackle ko dito, nakasama dito, eh, nanganak na lang yan para makita natin yung sinong oportunista sa mga oportunista. Pare-parehas yan eh. Di ba? Oportunista sa oportunista. So, laro yan, politika. Alam din ng mga Duterte yan. Kaya ako hindi ako naniniwala na ganun kabobo ang mga Duterte. Alam nila na ginagamit sila. So, ngayon, sa panahon na to, sumasakay din sila. Pero later on, tuso versus tuso, hindi magkakasundo yan. Di ba, sabi nga, ito hindi ko sinasabing ano ha, di ba may kasabihan, ang magnanakaw, galit sa kapwa, ang magnanakaw. Di ba? Dahil ang magnanakaw, kapatid ng sinungaling. Di ba? Eh, ganun yan eh. So anyway, yun yung dahilan. Kaya itong mga senador na ayaw sumakay sa alon ni Marcos, oh, uubusin kayo. Kapag ka, ehekutibo siya eh.
Gagamitin niya yan. Oh, not unless mapa-impeach nila. Eh, ang problema sa House, paano mo ipapa-impeach si Marcos? Kasi ang impeachment kailangan manggaling muna sa House bago umakyat sa Senate. So pag hindi binuhay ang impeachment, the next thing is i-remove si Sara sa office and papatawan siya ng perpetual disqualification. And ito ang teaser ko sa inyo. Sa opinion ko lang ha, nakikita ko, Sara Duterte will get disqualified the last minute before filing of Certificate of Candidacy ng 2028 para yung motion for reconsideration niya ay hindi muna lumabas before election. 'Di ba? Before yung pinakang ano ng election. 'Di ba? Ganapin yung election. And I think baka may napalitan na nun sa Supreme Court ng mga justices or associate justices. So basically, wawa ang Duterte. Ngayon, ewan ko kung anong agimat ang paggaganahin ng Duterte. Di ba? Pagdating ng bago mag 2028, dahil kung may plano silang gumanti, alam yan ng Marcos. Unahan sila dyan. Talagang nakaamba, no? Ano yan eh, chess yan eh. May mga calculated moves ang bawat isa niyan. Dahil na Sara, alam din ng Marcos, di ba? Na sa opinion ko, na pag hindi napagbigyan niya mga Duterte, sa tingin ko ha, alam naman natin na grabe ang mga Duterte kabastos, di ba? So kung gulo ang gusto nyo, manggugulo talaga yan. So pinaghandaan na yan ng Marcos. Yan ang opinion ko. So kung kayo naman po ay may opinion din, eh sa tingin nyo na wala namang mananagot dyan sa flood control na yan, kasi baka later on, pumayag lang din sila Joel na impeach si Sara, may damage control naman yung ICI, di ba? Sino ba ang nasa ombudsman, di ba? Eh, ganun lang yan eh. Oras na sila ay bumaliktad ng desisyon, baka mag-subside yan. Opinion lang yon. Hindi ko alam kung yun nga ang mangyayari talaga. So kung katulad ko rin kayo ng opinion, well, comment nyo lang dyan, no? Ha, sa comment section at i-share nyo po itong ating pinag-usapan. Maraming salamat po.